Alam mo ba na may nagbibiro, pwede namang palitan ng plastic coral para makulay pa rin ang dagat? Pero hindi ito ang dahilan kung bakit delikado kapag nawala ang coral reefs. Kung iniisip mo, "Ah, mawawala lang si Nemo at si Dory," hindi yun ang totoong rason kung bakit mahalaga ang coral reefs. So bakit nga ba delikado kung mawala ang coral reefs? Parang baga ng dagat ang coral reefs. Tirahan sila ng milyon-milyong isda at hayop sa dagat. Parang buong subdivision sa ilalim ng tubig. Kapag nawala sila, halos 25% ng lahat ng hayop sa dagat mawawalan ng tirahan. Sila rin ang depensa ng baybayin laban sa malalakas na alon, bagyo at tsunami. At para sa tao, sila'y malaking pinagkukunan ng pagkain at kabuhayan. Mas malala pa, hindi lang isda ang mawawala. Pati pagkain, trabaho at proteksyon ng tao laban sa sakuna. Milyon ang pwedeng magutom at mas madali pang tamaan ng peligro. Hindi lang ganda ang coral reefs. Sila ang buhay, proteksyon at pag-asa ng tao at kalikasan. Gusto mo bang malaman kung bakit pumuputi at namamatay ang coral reefs?